Magandang gabi, kaibigan. Ito na naman po ang tunay na macho ng Tondo. Kapag daw tunay kang macho, kailangan naglalaba ka. Opo, ito. Ang tunay na macho, naglalaba. Ang kagandahan po, automatic. Ito, apat ang tubig. Yan. Nasa wash po siya. Kung mapapansin ninyo, patay sindi yung ilaw ng wash. Opo. Yan, twenty minutos po yan. Kanina pa yan. Pero twenty minutos po yung oras niya. Yung pusi, mga magagahan lang naman yan. Opo, kasi kung gusto mo ng ano, yung jeans, ayan, meron jeans. O, yun pa, yung mga blanket. Ayan. Diretso po sa uh, P V C, tapunan ng imbornal and drain. Opo, ayan. Ayan. Ayan naman yung hose ng tubig. Ayan. Yung tubig po, hindi nakapatay yan. Bukas po yung nasa motor. Ayan. Ayan po, no? Oh. Yung motor po ay yung sa nawasa, tuloy-tuloy lang ang tulo niyan. Ngayon, kinokontrol po ng washing machine. Kung gusto niyo magdagdag ng tubig, magdadagdag po siya sa sarili niya. Yan ang kagandahan po dito sa mga washing machine na automatic. Yan. Uh, ikot-ikot niya, parang kinuku kinukusot ng twenty minutes. Ano po? Yan. Yan yung tubig po. <clears throat> four. Kaya kung inyong nakikita yan, pero pag five halos mapuno po yan, no? Meron din po siyang ano, yung kulay pink na yon. Yan, yan, yan. Diyan po yung pabango. Downy. Pero nandyan na po yung downy, nakapaloob na po. Ano? Meron po siyang ano, uh, nilagyan ko ng eto, konti nito. Oh, Zonrox.
Ito po yung mga downy. Yan ang ginagamit ko. Ito po. Ito yung powder. Ito po. Yan. Yan ang ginagawa ko. O, kagaya niyan. Ito yung nakaraan, hindi ko pa nagagamit. Pero yung nasa labas po, nagamit ko na. Ayan. Pinatapon sa inidoro. Ngayon, ang gagawin ko, mamaya, yung huling banlaw, itatabi ko na naman po yung tubig. Doon ko sa labas siya, ano. Ito naman po yung timba, nakareserba yan. Ito po yung batsa. Yan. Yan ang gagamitin ko mamaya sa huling banlaw. Diyan ko siya ilalagay. Ano, sa labas na po i-imbak. Tatabi, ano. Yan po, ano. Yan. Naglalabas siya kasalukuyan. Ano po. Wash, ika nga. Ayan. Yung patay sindi na po na yun. Ito, ito, wash. Pagkatapos ng wash, rinse na. Then spin. Ayan. Ito yung power. Ito rin ang start sa baba. No? Ayan. Pag ginawa po, automatic siya. Tinatrabaho na niya yung labada mo. Ika nga. <clears throat> Laba Dami, labango. Yan. Kumbaga, pag natapos po, isasampay mo na lang. Uh, kulang-kulang sa apat na kilo po yan. Mga itim, initiman. Yan. Meron po nga halong iba, yan, hindi naman kumukupas. Yan. Kasi ka, nung makalawa, eh yung mga puti naman na magkahuri, ano, hindi po kumukupas. Sila naman po yung tinira ko kahapon. Po, yan. Kaya kung tunay ka macho, di maglaba ka. Ika nga. Yung iba, macho daw, ayaw na maglaba. Ganun po talaga eh. Ito po ang inyong kaibigan, si Brother Manny Bautista po. Ito po. Hello. Yan. Good evening, good evening. Lalaba po. Kapag tunay ka macho, maglaba ka. Ika nga, ano po? Yan. Laba dami, laba.
Yan. Pero kung gusto nyo po, pwede naman. Kumisan ginagawa ko, bababad ko na sa mga lalabhin ko ng dalawa, tatlong oras. Tapos pilipitin mo sila. At saka mo sila lalagay dito sa washing. Po. Nasa inyo po yun, pwede naman ng ganon. No? Gusto nyo, kung sa tingin nyo, uh, ano, halimbawa yung mga puti, ano? Gusto nyo yung mga dumi muna, mahugasan, babad, ibabad muna. Ano po? Yan. Ilan na lang? sixty-two. Matagal-tagal pa po ito, sixty-two na ito. Yung wash, twenty minutos, kaya matagal. Ayan po, ayan. Ano na siya? Na-reach na niya po yung twenty. Ayan, i-drain na yung tubig ngayon, dun siya dadiretso sa drain, papuntang imbornal. Tapos, i-rinse niya po ngayon. Magbabanlaw na siya. Automatic, pag binuksan mo po, antimano nakalagay po sa twenty yung wash. Automatic, nasa twenty po siya, ano? Ayan. Pag ganyan na po ang galaw, tapos maririnig mo yan, click kanya. Meron ka matu-, marara-, maririnig na tunog. I-drain na niya yung tubig niyan. Yung may sabon, yung may bula na yan. Yan. Magaling po yung naka-invento ng washing na automatic ganito. Ayan, narinig niyo po yung tick. Ayan. Ayan po, oh. Naririnig niyo po yung tubig. Oh, tignan niyo po ano, iangat ko. Oh, ayan po ano. Ayan. Dinidrain niya. Diretso yung bornal na po. Oh. Hindi mapapansin yan. Yung tubig unti-unti pong nawawala. Ayan.
Ano po? Yan. Kumbaga, nakapaglaba na po siya. Nalabhan na niya. Kaya susunod na gagawin niya, oh, wala na po yung wash. Patay na yung ilaw ng wash. Nasa rinse na po yung patay sindi. Yan. Tinatapon na niya yung tubig. Dito. Ayan. Oh, narinig niyo po yung sound, ano? Ayan. Ayun, narinig niyo ba? Yung siyok kanya. Pipigay niya ngayon yan. Ipapaikot niya po. Unti-unti niya pinipiga. Ayan na po yan. Ayan. Una po, yung ikot, mabagal. Para siyang pinapahilo. Kumbaga sa tao, may ilo ka. <laughs> Unti-unti lumalakas. O, narinig niyo po yung sound. Habang pabilis ng pabilis, ayan, meron pa po natatapon na tubig. Yung napipiga ng damit sa pag-ikot, yun po yung nararamdaman nyo natatapon ngayon. Ayan. Ayan, ano? Ayan naman po yung kuryente. Ayan. Ayan na po, umikot na siya. Oh. Nasa rinse. Ayan, pabilis na pabilis po. Ayan. Ayan, pabilis na pabilis po. Nakikita nyo po yung gitna. Pero kayo nakikita sa gitna yon. Yon, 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 yon. Ibig sabihin, lahat ng damit niyan, inihigop po sa sa buong paligid. Kaya nakikita nyo po yung center. Ano po, yung kulay? Ayan. Bilis na bilis. Ano po? Yung damit niyan, nakadikit pala sa side dyan. Biga gusto. Yung matibig. Ano po? Ayan. Narinig po ba? Mas. Kasi po, hindi talaga tubig. Tinatapos sa, sa akin.
May ano po yan, may timer yan. Alam na, ano kasi ang makina na eh. Ah, tawag to. Ginawa yan para siya na mismo magbaba. Ano po? Binabasa niya. Yan. Na ano po, na tawag dito, matalino talaga yung gumawa. Parang may isip po yung washing machine. Ano po? Isipin nyo, lagay nyo twenty minutes. After twenty minutes, ihinto siya. Pagkatapos yung rinse, kung ilan po yung pinindot nyo sa rinse, yan din po ang gagawin niya. Tatapusin niya lahat yung rinse. Ganon din po sa spin. Yung dry na po yung spin, pampatuyo na, ika nga. Bagamat yung rinse po, pinipiga niya yung damit. Ano po, para yung tubig mawala. Kasi magbabanlaw po siya uli. No? Kasi yung sabon. Dahil kulang po sa apat na kilo, eh apat na ano po, ah, sachet ang nilagay ko para mabango. Tapos yung laundry, yung pabango, ah, tatlo. O, meron pa siyang Zonrox, konti. Yung Zonrox po, i-mix ko po sa tubig muna yon. At saka ko po sinabay habang tumutulo siya, binuksan ko. Ito po. Yan. Naririnig niyo po, ano? Yan. Pahinto na siya. Maririnig niyo rin po kung saan ihinto yan. Ano? Ganyan po yan. Ihinto ng ikot yan. Then, magpapatulo na naman siya ng tubig. Diyan po tutulo mamaya yung tubig, yung detergent na yan. Yan po lalagyan ng powder yan. Kapag nilagay mo dyan yung powder, dyan tutulo yung tubig. Kumbaga, yung powder sumasama po. Pero ako hindi po nilalagay dyan. Diretso ko na po sa loob. Po, dun sa dulo, kung saan pumapatak yung tubig, dun po yung sabon. Ano po, nasa inyo po, pwede naman ganun eh. Lagay nyo sa may pangalan na detergent na yan. Nasa inyo po. Nasa inyo rin din sa loob. O yan. Mahina. O yun, narinig nyo po yun. Ayan. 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 O.
Babalaw siya, pupunuin na naman niya yan. Ano po, yung kailangan makuha niya po yung sukat ng number four. Kasi kung number five po, halos mapuno po yun. Yun, ano, halos mapuno yun. Sa five ito, dyan. Halos mapuno yan dyan. Kaya number four lang po ang uh, nilalagay ko. Ano po, ayan. Tuloy-tuloy lang po yan. Pag na yung sensor niya, naramdaman niya yung sukat ng tubig. May damit siya na, na naramdaman niya, uh, pasok na sa hapat. Yun, yung water level, ayan, oh, number four. one, two, three, four, ayan. Ano po? Water level, ika nga yan. Number four. Kusa rin po po yun. At i-rinse niya. Rinse, banlaw. Kaya po yung yung sa nawasa po, hindi ko siya pinapatay. Tuloy-tuloy po. Kasi automatic naman humihinto siya kung saan niyang pinapatay po dito sa machine. Ano? Hindi po doon sa uh, may, may bola-bola. Hindi po. Dito niya pinapatay kusa. Ni-stop niya po yung pagtulo pagka na-reach niya po yung four na tubig. Ayan. Tuloy-tuloy po yan. Ano? Rin po yung palanggana ay ano, yung loob niyan. Ito, ito po. Yung nakita niya. Yan. Isang yan. So pa yan. Mapuno yan. Pala yun. Maraming laman. Ano? Kaya mamaya, yung isang malaki na yan. Yung na yan, lalabas ko palabas, ililipat ko po yung tubig dito na nyo, ano, sa babatsa. Ililipat ko ron. Pagkatapos dito ko na ituloy yung panghuling banlaw. Okay? Mas mabango yun. Meron pong yan, downy. Ayan. So, kaibigan, kung hindi pa nasa mag-share mo na lang yung aking video. Alay mo naman, maraming makarinig sa akin na tunay na macho. Ang tunay na macho po naglalaba. Tandaan niyo po yan. Hindi ka macho kung hindi ka naglalaba. Ano po? Tulungan niyo rin po yung asawa ninyo. Hindi niyo po ginawang asawa yan para katulong. Ano po? Ang asawa, katuwang. Yung iba po, ginagawang katulong ang asawa eh.
Oh. Kaya kung minsan sabi ng asawang babae, hindi ka naman katu-, hindi naman ako katulong kinuha mo. Hindi po ba ganon? Away yun. Yan. O, paano po, kaibigan? Ayan, nasa fifty na lang po yan. Hanggang mag-zero po yung fifty na yan. Matapos po yan. Magaling eh, may isip. Kahit iwanan mo yan, kumbaga sa pagkain, lulutuin niya sarili niya yung rice cooker. Kung saan maluluto yung bigas. Ito naman, kahit matulog ka pa. Kahit matulog ka maghapon, magdamag. Ano po? Kusa dyan, galing po ng invention, ano? Yan ang technology. Yan. Kaibigan, ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ang tunay ito naman ng Tondo. Ayan po, ano? <laughs> Hello, good evening, good evening, kaibigan. Ayan. <laughs> Hanggang dito naman po, ano? Ito munting video. Sana nagustuhan niyo po. At kung nagustuhan man ninyo, sa inihiling ko, i-share nyo sa iba. Ibahagi nyo po. Hindi po kayo malulugi. May matututunan kayo. Ayan. Nasa rinse na po tayo. Rinse na po yan. Tapos na po buwas. Na twenty minutes yung ni, nilalabhan yung damit. Ano po, yan. Tubig niya po ay apat. Po. Yan. Hanggang dito na lamang po, kaibigan.